Sa ika-77 kabanata, ako ay nakabili ng mga salaping papel mula sa Lungsod ng Parañaque sa halagang 200 piso. Tatlo lamang ang salaping papel na ito. Bago muna ito, nandito muna tayo sa aking base ng datos para sa mga salaping papel sa Numista. Ang Numista ay isang pook sapot na maaari kayo mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token, gayon din sa pagbibigay ng impormasyon nito. Ako ay hindi nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa videong ito. Ang lahat ng salaping papel na ito ay nanggaling lamang sa iisang bansa at mayroon lamang iisang denominasyon. Ang una sa lahat, itong nagmula sa nakaraang serye. Sa harapan, makikita ang dating hari ng Saudi Arabia na si Haring Abdullah bin Abdulaziz Al Saud. Sa gitna naman, itinatampok dito ang refinery ng langis ng Ras Tanura. Ang taon ng paggawa nito ay Hijri 1433 o sa petsa ng Gregoriano taong 2012. Itinatampok naman sa likuran ang isang oil tanker doon sa isang pier. Makikita naman ang taon ng paggawa nito sa Hindu Arabe. Sa susunod na dalawang salaping papel, itinatampok naman dito ang kasalukuyang hari ng Saudi Arabia na si Haring Salman bin Abdulaziz Al Saud. Makikita naman sa gitna ang mga patlang ng langis. Ang petsa naman nito ay Hijri 1438 o sa petsa ng Gregoriano taong 2016. Mayroon pang isang kasunod na iba naman ang petsa ng Gregoriano, ngunit nananatili pa rin sa Hijri. Itinatampok naman sa likuran ang isang patlang ng bulaklak. At ang huling salaping papel sa kabanatang ito, kapansin-pansin na mayroong pagbabago sa petsa ng Gregoriano, ngunit hindi sa petsa ng Hijri. Ang nakaraang salaping papel natin ay mayroong taong 2016, samantalang ito taong 2017. Naging polimero ang salaping papel na 5 riyal ng Saudi Arabia mula noong ika-5 ng Oktubre taong 2020.
At nandirito na ang aking base ng datos para sa mga salaping papel sa Numista. At nandito na lahat ng mga salaping papel na aking binili sa lungsod ng Parañaque noong ika-12 ng Enero taong 2024. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay itong salaping papel ng 5 riyal ng Saudi Arabia na ito, sapagkat sa likuran ipinapakita rito ang kagandahan ng bulaklak kaysa sa langis na nagbibigay lamang sa atin ng polusyon sa ating kalikasan. Magkita muli tayo sa ika-78 kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.